Sa tingin ho ba ninyo may bagong narinig kayo, bagong balita o bagong natuklasan doon sa mga naging witness nitong hearing nga ng komite ni Senator Risa Hontiveros?
And partner, for the record, bogus witnesses.
Ayun.
O nga po eh. Eh, kaya nga po yun ang sinasabi ko. Kung may matibay na ebidensya talaga, evidence that will stand sa isang preliminary investigation at sa hukuman, eh bakit sa Senado dinala? Alam niyo po ang reason dyan, sapagkat sa Senado po ay sila ang namamayagpag pagdating sa mga rules of procedure. Wala po diyang rules of evidence. Wala diyang rights ng mga parties. Pwede kang pilitin na sumagot ng mga katanungan na labag sa Bill of Rights. Right against self-incrimination, yung mga ganong mga karapatan ninyo, right to remain silent, right to be not to be a witness against yourself. Eh, lahat po yan eh, ay hindi po ginagalang sa Senado. Kaya din po nila dinadala yung mga hearing na yan ay sapagkat kung sa preliminary investigation po nila dadalhin o sa hukuman, ay hindi po magsusurvive, hindi po magkakaroon ng kaso. Mahina po ang kaso, kaya gusto nila, kontrolado nila yung hearing. Ayaw nila nung patas na hearing na makukuha lamang natin sa piskalya at saka sa hukuman.
Oh, at sa madaling salita, attorney, itong mga affidavit, itong mga ipinahayag ng mga witness kuno, eh, puro basura lamang, mga lumang istorya laban sa butihing pastor.
Ay opo, sapagkat alam niyo po, in a truly impartial investigation kung saan mayroong due process, you have the right to confront the witnesses. Eto, anong i-confront mo? Yung buradong muka sa video? Ha? Bakit ayaw iharap? Bakit ayaw iharap yung testimonya, yung affidavit sa piskalya kung saan pwede tayong sumagot sa isang pamamaraang parehas? Ang gusto po nilang gawin, dahil kaya gusto nilang piliting pumunta si Pastor Quiboloy doon, ay alam na alam ko na po ang gagawin niyang si Risa Hontiveros, hihiyain niyo po yan. Ha? Lalabigin niyo yung mga batas. Wala namang legislation na yan ay binabalak eh. Obvious na obvious naman po. Kaya po alam niyo, minsan eh, nakakasuka na po itong ginagawa nitong si Risa Hontiveros na talagang ay, ginagamit po niya ang kanyang pagkasenador hindi upang gumawa ng batas na mapapakinabangan ng mamamayang Pilipino, kundi para manggipit ng mga tao na sa tingin niya ay mga kalaban niya.